Ang mga bituin ng A B S C B N ay nagdala ng init at ipinamalas ang kanilang transformed physiques sa Star Magic Hot Summer twenty twenty-four Bash noong May fifteen, twenty twenty-four. Narito ang mga nagseseksihan at mas lalong nagpainit sa event ng mga Star Magic Artists. The Philippines Showbiz List presents pinaka-sexy na mga Star Magic Artists sa Hot Summer twenty twenty-four. The event. Bilang pagtanda sa ikalawang taon, ang kaganapang ito ay idinaraos sa magandang La Luz Beach Resort sa pakikipagtulungan sa pamahalaang bayan at tanggapan ng turismo ng San Juan, Batangas. Layo ng event na isulong ang healthy lifestyle, ang kahalagahan ng pagiging kumpiyansa sa sariling katawan at tanggapin ang lahat ng hugis, sukat at edad, hindi lang para sa mga artist, kundi pati sa mga fans na itinuturing silang inspirasyon. Jake Cuenca. Sa ikalawang edisyon ng event, muling nasilayan ang presensya ni Jake at sa pagkakataong ito bilang Hot Summer Ambassador. Ang kasabihang "Time flies" ay maaaring mag-apply sa maraming bagay, ngunit tiyak na hindi kay Jake. Ang thirty-six-year-old actor ay patuloy na nagpapatunay na siya ay isang material na karapat-dapat sa pagpapantasya. Topless siyang rumampa habang ipinapakita ang kanyang toned na katawan ng buong kakisigan. Bilang Hot Summer Ambassador, pinuri ni Jake ang mga pagsisikap ng lahat ng mga kalahok. Binibigyang diin ang dedikasyon at mahigpit na trabaho na ibinuhos upang maabot ang kanilang mga layunin sa fitness. Chie Filomeno. Kabilang sa kapamilya Babes and Hotties na nagpakita ng kakaibang pananamit upang labanan ang init sa ikalawang pagkakataon sa summer event ng Star Magic ay si Chie. Kilala sa kanyang hubadera look, katulad ng inaasahan, naroon ang natural na pagpapasiklab niya ng kanyang hotness sa suot na sexy beachwear kung saan binida niya ang kanyang toned body. Bilang isa sa Hot Summer Ambassador, sumailalim si Chie sa kahalagahan ng tag-init na carefree and vibrant. Barbie Imperial. Bilang isa sa tatlong Hot Summer Ambassador, hindi nagpahuli si Barbie na ibida kanyang sexy figure. Lalong lumitaw ang kanyang mistisang ganda sa suot na white tube dress na may mahabang slit na malayang nagpapakita ng kanyang legs. Kaori Oinuma. Ang former Pinoy Big Brother housemate na si Kaori ay napawaw ang mga manonood sa pagrampa niya sa entablado na sinabayan pa ng pagsasayaw. Handang yakapin pa ni Kaori ang kanyang pagmamahal sa beach fashion habang may kumpiyansang ipinapakita ang kanyang fit and healthy body na hinubog sa pamamagitan ng mahigpit na mga pag-ehersisyo sa gym. Sa pagbabalanse sa mga hinihingi ng independent living, akademikong layunin at isang matagumpay na karera, natuklasan ni Kaori ang isang bagong pagmamahal sa fitness at commitment sa healthier and happier lifestyle. Patungkol sa tatlong buwang fitness journeys, ayon kay Kaori, nakita niya ang kanyang sarili bilang isang mas matatag na tao sa mental, physical at emotional na aspeto.
Shainaya Gomez. Simply effortless pagdating sa sultriness. Yan ang ipinamalas ni Shainaya sa suot niya na two-piece summer wear kung saan binida niya sa runway ang kanyang toned abs and sexy curves. Ang mga manonood ay hindi mapigilang mapahanga sa hypnotic na pagtatanghal ni Shainaya ng slow dancing. Dahil ito rin ang kaarawan ng rising darling of Quezon City, sinurpresa siya ng Star Magic family ng isang cake. J M De Guzman. Isang halimbawa sa J M De Guzman na binago ang kanyang katawan at higit sa lahat ang kanyang pananaw sa pamamagitan ng dedikadong pagsasanay. Nagbago siya papunta sa isang mas malakas, mas malusog at mas masayang bersyon ng kanyang sarili. Hindi man rumampang topless, pinakilig ni J M ang mga manonood sa kanyang kahanga-hangang fitness transformation na sinabayan pa ng paghaharana sa audience habang nagbibigay ng rosas. Ipinahayag din niya ang pag-asa na ang fitness journey ng mga Star Magic talents ay magiging inspirasyon sa iba na simulan ang kanilang sariling landas ng pagpapabuti sa sarili. Anji Salvacion. Sensationally a head-turner naman ang Pinoy Big Brother Community Season ten winner na si Anji Salvacion sa pagtungtong pa lang sa runway. Siya ay kumislap sa kanyang navy blue na swimsuit habang kanyang pinahanga ang mga manonood sa pag-awit ng kanyang sariling hit na You Didn't. Hindi nag-aatubiling magbahagi ng kanyang mga saloobin at pangarap. Nagbubukas si Anji tungkol sa kanyang paglalakbay patungo sa pagkamit ng katawan na kanyang palaging pinapangarap. Para sa kanya, hindi lamang ito tungkol sa pisikal na pagbabago. Ito rin ay tungkol sa pagiging mas malusog at mas masaya sa pangkalahatan. Mula sa pagiging big winner hanggang sa maging biggest loser, siya ay nagbawas ng higit sa sampung kilo. Ang singing sweetheart of Siargao ngayon ay nagpapakita ng mas maraming kumpiyansa sa kanyang leaner physique. Tunay na in her hot girl summer era si Anji dahil siya ang nanalong Star Magic Hottie Female Fan Favorite ng party na nakakuha ng pinakamaraming online na boto sa buong kaganapan. Kobie Brown. Ang dating P B B housemate na si Kobe ay hindi lang pinamalas sa kanyang cuteness kundi maging ang magandang epekto ng kanyang tatlong buwang fitness journey. Hindi siya nag-atubiling ibida ang kanyang toned abs and muscles na lalong nagpadagdag ng kanyang kakisigan. Hindi naman nasayang ang ginagawang paghahanda ni Kobe sa event at naabot ang kanyang goal dahil siya ay nakapag-uwi ng panalong Star Magic Hottie Male Fan Favorite. Joao Constancia. Kabilang sa naghatid ng init sa Star Magic Summer Party si Joao na all smile at confident na rumampa sa catwalk. Kahit na natatakpan ng seashells ang pantaas, hindi ito nakahadlang upang masilayan ang napakagandang hubog ng kanyang pangangatawan. Mas lalo pang pinaliyab ni Joao ang entablado sa electrifying performance kasama si Jameson Blake.
Jameson Blake. Mapang-akit sa lahat ng anggulo dahil sa kanyang kagwapuhan, isa si Jameson sa napasiklab ng kanyang hotness habang binibida ang makisig na pangangatawan. Ang pag-e-ensayo at pagpapakondisyon ay hindi bago sa kanya, ngunit kinilala niya na ang pagiging matyaga ay hindi ang kanyang pinakamahusay na katangian. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng consistency sa lahat ng mga pagsisikap. Nagpabatid din si Jason ng kasiyahan sa bagong natagpuang kumpiyansa na nagpapahintulot sa kanya na maging mas komportable sa kanyang sariling katawan. C J Navato. From bulilit to buff, buong pagmamalaking binida naman ni C J Navato ang kanyang abs habang pinapainit ang Star Magic Hot Summer twenty twenty-four. Aminado si C J na ang fitness journey niya ay kulang sa motivation sa simula hanggang sa mapagtanto niya na nasa kanya at sa kanya lamang ang kapangyarihan upang gawing mas maganda ang kanyang katawan. Ang kanyang kwento ay naglilingkod bilang isang malakas na paalala na ang pag-abot sa mga layunin sa fitness ay hindi palaging madali, ngunit lagi nagkakaroon ng halaga sa huli. Katunayan ay napawaw niya ang karamihan sa kanyang fiery transformation at talagang summer drip ito na alam kung paano bigyan ng lakas at karisma ang runway. Parang hindi pa sapat ang kanyang mainit na pagbabago dahil pinasigla pa ni C J ang mga manonood sa kanyang pagtatanghal ng kailan sa entablado. Raven O'Malley. Sa Star Magic Hot Summer twenty twenty-four, ang pansin ay tumitindi sa sexualidad, kung saan ang entablado ay nagsisilbing pinakamahusay na lugar para sa mga pagbabago sa katawan ng mga bituin. Ipinagyabang naman ni Raven O'Malley ang kanyang beach bod. Bukod sa pagpapakita ng kanyang toned na katawan, ibinahagi rin niya ang kanyang paglalakbay patungo sa kanyang pinakamalusog at pinakakumpiyansa na bersyon ng kanyang sarili. Mula sa masigasig na pagsasanay sa katawan hanggang sa malinis na pagkain, siya ang patunay na ang isang malusog na pamumuhay ang pinakamahalagang accessory ngayong tag-init. Bukod dito, ang tawag ng tanghalang champion ay nagdala ng bagong vibe sa okasyon sa pagtatanghal ng awiting Saan. Aljon Mendoza. Hindi lang basta pagpapakyut ang pinamalas ng dating P B B housemate sa entablado na si Aljon. Sa pamamagitan ng disiplina sa mga regular na pag-ehersisyo at ang dedikasyon sa isang mas malusog na pamumuhay, nilikha ni Aljon ang isang mas matatag at mas masigla na katawan at pinagyaman ng isang pag-iisip ng pagiging matatag, kumpiyansa at positibong pananaw. Rumampa siya sa entablado dala ang buong confident sa pagbibida sa kanyang newly sculpted physique. Matapos ang runway walk, nagpasiklab din si Aljon kasama si Kaori Oinuma para sa isang dynamic dance cover. Thamara Alexandria, Gab Berkin, Maxine Trinidad, and Dalia Varde. Ang mga dating housemates ng Pinoy Big Brother na sina Thamara, Gab, Maxine, at kasama na ang aktres na si Dalia ay nagbahagi din ng kanilang mga fitness journey sa Hot Summer twenty twenty-four. Ngunit higit pa sa fashion-forward summer looks, nagbibigay inspirasyon sila sa kanilang carefree disposition at kanilang mga paglalakbay patungo sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng kanilang sarili. Pinatunayan nina Dalia, Tamara, Gab at Maxine na ang kasarian ay hindi sinusukat sa hugis, kundi sa kasiyahan, kumpiyansa at katotohanan nanggaling mula sa loob.
Ang apat ang unang batch ng mga hotties na naglakad sa brightly illuminated runway sa kanilang mga two-piece swimsuits at ipinakita ang kanilang magagandang katawan sa entablado na tunay na nagpapahayag ng isang bagong antas ng girl power. Sila ay nagpasabog sa entablado sa kanilang sultry dance production at nagpakita ng kanilang katalinuhan sa kanilang mga sagot sa panayam ng mga host. Effortlessly slayed si Tamara bilang empowered summer siren habang rumarampa sa entablado. Samantalang isang kaakit-akit na idolo sa lungsod at isang irresistible babe on the beach si Gab. She's daring yet still a darling naman ang hatid na hotness ni Dahlia. Si Gab ay pinaabot ang kanyang pasasalamat para sa pagkakataon na ibinigay sa kanila ng Star Magic upang tunay na mapabuti nila ang kanilang sarili sa pisikal at mental na aspeto na siya niyang pinaniniwalaan na lubhang mahalaga sa panahon ngayon. Ganito rin si Maxine, ang advokasya bilang isang Philippine Youth Ambassadress ay Youth Fitness. Tungkol naman sa pinakamahalagang aral na kanyang natutunan mula sa paglalakbay na ito, sinabi ni Dahlia na ito ay tumulong sa kanya na maunawaan kung gaano kalakas ang ating mga iniisip dahil may kapangyarihan itong kontrolin tayo, lalo na ang ating mentalidad.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!